Hello guys, for today's video, magluluto tayo ngayon ng baboy ala Cham. Ito lang yung mga nakuha kong sangkap sa ref, hayaan nyo na. Lagyan na natin siya ng paminta, imamarinate natin siya. Isunod natin yung konting toyo. So, lagyan din natin siya ng white onion. Lagyan din natin siya ng bell pepper. Ilagay na natin yung ating tomato sauce. So, ayan guys. Halo-haloin na natin siya. I-marinate lang natin siya ng mga kahit mga 10 minutes lang. Okay na yun. So, ayan guys, palambutin natin siya. So, may nakita kong carrots at saka kalabasa. Ilagay ko na din para mas healthy siya. So, ayan guys, malambot na yung ating baboy. Ready na siya. So, ayan lang guys. Kainan na. Bye-bye!